Mmm, kinky. Apat na libong tao nag-apply para maging Chinese Net police. Ang China ay kilala para sa pag-censor ng kahit na anong klaseng media mula sa mga Chinese citizens. Kasama na rito ang Internet na mabigat na pinagbabantay ng isang espesyal na branch ng National Police Force sa China. At ngayon ay kailangan nila ng mas maraming Sexual Content Appraisers. Ang kanilang trabaho ay hanapin ang internet porn na ilegal sa China. Pero maaaring magulat kayo sa kung ano ang tinuturing na porn sa China. Ang pagsuot ng mga tank tops, bikini at maiikling shorts ay banned, kahit na ang mga imahe ay gawa sa computer graphics at hindi totoong tao. Nalilito ngayon ang mga internet company sa China dahil mapapabayad sila ng malalaking multa kapag hindi nila makontrol ang kanilang mga networks. At kahit nasa gitna na sila ng isang taong crackdown sa mga malalaswang content sa internet, marami pa rin na nagsasabing ang pagsagawa nito ay nakakaloka. Hindi mo kasi pwedeng ipagbawal ang mga salitang sex o prostitution nang hindi nalalaman ng context. Mission impossible yan.